Hi guys! Good morning! Happy Wednesday! Ito yung minarinate ko na isda na ating idadaing. Ngayon, may araw, ibibilad ko. Kahapon kasi walang masyadong araw kaya hindi ko siya naibilad. So, at saka ang lalaki kasi. Meron ako niyan. Ilalagay natin siya sa bubong para hindi kainin ng crow. Ng anong tawag doon? Para hindi kainin ng isda. Ay, isda. <laughs> Para hindi kainin nung ano. Basta yun, nung ibon. Hinugasan ko to kina ama. Paano ba? Give me this one. Ganito siya, di ba? Tapos i-lock natin.
Where you put? Mommy, where you put?
On the ano, on the, eto guys, ay, eto ay may, anong tawag dito? Nilagyan ko ng bawang. May bawang to. Ha? Kainin daw ng crow. Doon kasi ah. Laki ng ano, oh. Daing. Banaya? Tapos, gagawa ako ng papaya, pickled papaya. Ang paggawa pala ng pickled papaya, ano, ibababad pala siya ng 2 days. Nakababad pala yun ng 2 days. Ay, ganito pala dapat. Yan. Nakabikangkang ang ating daing. Saka natin tatakpan.
Where's the chair? Where's it?
Anak, no? Yan. Kikita nyo ba? Hindi nyo <laughs> nakikita. Pasensya naman. Ayan. Tapos, ila-lock ko siya. Kukuha ako nito. 9:30 kami. You will wait. Lagyan ko ng lock. Yan. Para hindi siya. Isa pa.
Don't touch. Don't touch.
Yeah. Your hand's dirty.
No, that's not dirty.
I said dirty your hands. This one dirty, yes?
Your crow not gonna eat your tail for me.
Hoy, wag naman ah. Kainin ng crow. Jesus Maria Joseph. Isang kilo't kalahati to eh, ano, magkano ang isang kilo eh, 450. Isang kilo tong malaking ano, malaking isda. Tapos kakainin lang ng crow. Sus Maria Joseph. Ay, ay, Aidan, isa ka pa. Nakikiamoy. Charan! <laughs> Ay! Lagay natin siya sa bubong. Give me nga may ano,
I'll give you what? The stabilizer?
No problem.
I cannot reach nga eh.
You do it now like this. Khana sikha. Just leave.
Yeah. May daing tayo <laughs> sa taas. So next na gagawin natin, guys, ay mag-harvest tayo ng papaya kasi Yes.
Mommy, can you use your hand?
Kasi kailangan siyang ibabad ng 2 araw. So i-prepare natin yung ating papaya. Tapos saka na lang natin i-cut. Hindi natin kailangan ng sobrang laki. Ang lalaki kasi nito, guys, oh. At saka yung ibinigay ko kasi sa kanila, ano na, kulay yellow na kasi sa loob. Kaya hindi pwede itong mga nandito kasi manibalang na yan. Kailangan yung ganito. Ayan, dapat. Yung mga pangtinola, ito yung mga pangtinola. Ayan. So, itong kukunin natin. Yon. Ganito lang kalaki. Siguro mga dalawang ano na, ay hindi. Kasi pag nababad to,
Hey, that one is dangerous. The ano ha?
Kapag nababad to, tapos kapag napiga ko to, baka konti lang din ang magagawan ko dito. Hindi naman natin kailangan ng ano. Oo, this one dangerous. Hindi natin kailangan ng madami. Try lang natin gumawa. Dito na ako magbabalat. Dito. Para diretso tapon dito sa may lupa.
Aidan! So, ito na yung ating papaya. <clears throat> Na ano ko na, na balatan ko na. So, sunod ay kakaskasin natin. <laughs> Kakaskasin. Ay, grate natin siya, guys. Ayan. So, ito yung gagawin ko. Para maibabad na natin. Ilagay natin sa fresh, maibabad. O, di ba? May pang, ano na tayo para ready na yung ating pang pickle sa, ano ngayon, Wednesday, Thursday, sa Friday. So, sa Friday ako makakagawa ng pickled papaya. So, eto na yung ating papaya, guys. Pagkatapos ng ilang minuto, na grate na natin. Ayan. So, sa pagbababad daw, sa nabasa ko kay Panlasang Pinoy yung binasa ko kung paano gumawa ng ano, pickle. 4 tablespoon ng asin. Yan. At 5 cups ng water. Tapos, cover at ilalagay natin siya sa fridge ng 2 araw. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ito itong maliit na tasa ko, equivalent to ng 1 cup. Yan. Yan na. Ihalo natin ng konti para umano, humalo yung asin na nilagay natin sa ibabaw. Buti nag-search ako. Kasi sabi ko, paano ba gumawa nung ano, yung pickle talaga na masarap ba? Kasi first time kong gumawa ng pickle. Eh, tamang-tama, nakita ko Panlasang Pinoy. So, yun yung ginaya ko. Yun yung gagayahin natin. Tamang-tama, habang nakababad to, May time tayong bumili ng bell pepper. Wala kasi dito bell pepper na kulay red or kulay orange or yung kulay yellow. Green lang ang bell pepper dito. Siguro pwede yung green. Tapos, may carrots naman tayo. Pero bibili ako ng carrots para malagyan natin ng style yung carrots. Yung para siyang pabulaklak ba. So, kailangan natin ng isa nun. Tapos, meron naman tayo dyan luya. Tapos, raisins. Yun. May suka. Nakabili ako kahapon ng suka. Pumunta kami ni Asher sa Total Mart kahapon. Kasi kailangan ko din ng comfort. So, ito na. Ibababad na natin. Ay, ilalagay na natin sa fridge. Takpan lang natin. Yan. Oh, nandito na naman kami sa likod nila Ama. At itinutuloy ni Ama yung kanyang pag-harvest kasi kahapon hindi tinapos ni Ama kasi pagod na daw siya, sakit na daw ng likod niya kaya itinigil na rin niya kahapon yung pag-harvest. Nung dumating si Asher galing school, yon, tumigil na rin si Ama. So ngayon, nag-start na naman siya kasi nga malilim dito, wala mang araw dito sa gilid bahay kaya tuloy yung kanyang pag-harvest ng kanilang turmeric. Kasi nga ayos, anuhin pa yan eh, tatanggalin pa yung itatanim, huhugasan pa, ganyan. Medyo matagal din kasi ang proseso niyan bago magawang powder turmeric. Hihiwain yan, ibibilad pa. At, Saisya! Saisya! Timro nam ki ho? Ah, nani? Nani? Timro nam ki ho?
ठुलो मम्मीलाई हेर्देऊ रे।
Ha?
सानो ठुलो मम्मीलाई हेर्देऊ रे के?
Nani? Timro nam ki ho? Ha?
सैसा भनिदेऊ न, भनिदेऊ त।
Ha? Ay, <laughs> ngiti lang. Takot to sa akin. Lalo pag pinampadilatan ko to ng matatakot. Ha? Palagi kasi pinapantakot kasi ako na ni Ama. Palagi niya ako pinapantakot. Kaya natatakot tuloy sa akin. Na, Didi! Koti barsa ko? Koti barsa? Ha? Yeah.
Two भनिदेऊ न।
Ito na, like this. Yeah. Two. Yan na. Like this, like this, like this. Yan, like that.
यसो गरिदेऊ न, यसो गरिदेऊ।
Ha?
Lapit na birthday nito. Ka-birthday ng anak ni Julie. February 17. Phagun, Phagun. Pach ama na? Pach. Sa Nepali calendar, Phagun Pach. Pero sa atin, ano siya? February 17. Ka-birthday niya din si ano, Sumitra. Ama, Sumitra birthday. Ma, Sumitra birthday, ha? Phagun Pach.
खोइ गर्दैन birthday.
Sumitra ID. Oh, Phagun 5. Sumitra. Pero sila birthday ng nanay niya. February din si Sumitra. <clears throat> Ah! Kunin na natin yung ating isda. Tingnan natin yung itsura ng ating isda.
Where?
Yan. Kung matindi ang sikat ng araw, siguro kahit isang linggo na ganito. Para madry siyang maigi. No? Oh.
Don't come here. Huh? This one you cannot pick up. Don't go there also. Don't go there.
So easy.
You cannot pick up.
Or mamaya, ilalagay ko siya sa may kusina. Wag lang pumasok yung pusa. Para hindi niya kainin. Yan na itsura niya, oh. Sa maghapon, ayan na yung kanyang itsura. Sana madry natin ng maayos. Mag, ano muna tayo. May araw pa. Diyan muna. Mag hakot muna tayo ng turi.
Papa, I eat it. I eat already and I swallow.
No, you cannot eat this one.
I swallow already.
Eh, ngir-ngir. <coughs> Ah, No.
Then I will die?
No.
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 How?
Homework finish?
No.
Oh, then what are you doing? You go finish your homework.
There's a spider there. Look.
No, don't. Ginagaya mo si Ama. Gaya kasi si Ama, hawakan niya tapos magsusubo. Titingnan niya kung ano, malutong na. Ngayon, ginagaya ni Asher.